Bago to, L P G delivery high top. Nung siguro mga dalawang buwan na nakakalipas, Samar Leyte ito. Sa pamamagitan nito, ginagawa nila tong I C. Ito yung planado na pagpapabagsak sa akin. Ito yon. Yun yun, no? Ano ang, ano ang L P G Law twenty twenty-one Republic Act eleven, ano ba yun? eleven five nine two, tapos question mark, tinatanong. Yan yung ask question sa program na kung itutuloy yung program. Ang parang ang tanong dito, ano? Ayaw mo na? Ano? Kaya mo pa? Tungkol to sa sex, tungkol to sa program na kung itutuloy o hindi. Tapos na yung program pero tinutuloy nila. Dito nasira yung buhay ko. Tatlumpung taon. Walang ibang gumawa nito kundi mga kaibigan ng asawa ko at yung asawa ko ngayon. Sila yung magkakasabwat. Si Joy Shana Guevara, Ben Brian Banao, Ben Oliver Banao, Louie Agustin, lahat dito kasabwat. Maski pamilya ko, maski mga, ah, tawag dito, biyanan ko, bayaw ko. Sa biyanan ko ginamit yung S S S. Pero hindi ko na inalam, lalo na yung mga pangalan ng tao dito, na yung storage nun ay mga ka-check-in. Check-in list ng mga motel ng asawa ko sa S M Online Delivery. Kapag binaliktad mo yung ano ang L P G Law of twenty twenty-one, pag binaliktad mo yan, question mark, ibig sabihin, nagtanong. Pag binalik mo yan, digital media programming yun. Ang baliktad niyan, planadong pagpapabagsak sa, sa bagong sa bagong bayani, ba-, bagong hener-, bayani ng bagong henerasyon. Nandito yung kinakailangan mapalutang ko yung kaso na to. I C nito yung ano, ah, carnapping case ng motor ko, yung binlatter ko sa C I D G Coastal noong ano, ah, two, two thousand eight. Ah, nakita ko yung address, ay nakita ko yung petsa, April eleven, ganun, April eleven ba? O, April eleven, two thousand eight, blatter ko sa C I D G Anti-Carnapping sa Coastal.
Hinanap ko yung record, wala na. Kasi palipat, pali, lahat palipat-lipat. At dito, yung I C ko rito, para masira ako dito, yung mga kaso ko, mga demanda, shoplifting case. Kaya ako nakulong dahil pinapahuli nila ako. At saka yung kaso ko dito, instant case ha. Instant. Biglaan. Kumbaga, biglang lumalabas, biglang nawawala. Kapag hinanap. Nahuli nga ako dito sa Sucat eh. Apat na piraso. Alam ko mahuhuli ako kasi ilang beses na ako nagpabalik-balik sa kanila, masyado silang alerto sa akin. Ibig sabihin, tinataboy nila ako sa S M Sucat. Ah, babalik, babalik ako doon. Tandaan nyo, magpapahuli ako para malaman natin kung ano yung sinasabi nyo. At saka dito, yung SIM card registration mo, mo, Bongbong Marcos, na Presidential Decree Act mo. Malalaman natin kung anong ginawa mo. Dahil dito, Facebook app, booking app, pangalan ng mga taong ah, nagpaparaos ng libog sa asawa ko habang wala sa katinuan. At ngayon, kay Miss Eugene Bernardo, gagawin nyo kung ano yung ginawa nyo sa asawa ko. Niloko nyo yung tao, pagkatapos wawalangyain nyo. Babayaran nyo, pag hindi nyo na kailangan, pag matagal panahon na, matanda na yung tao, yung perang kinita ng tao, pambabayad lang sa doktor, sa sakit na ilalagay nyo sa katawan ng tao. Ganun kayo kawalangya dito. Pinasisikat nyo yung tao, ginagamit nyo, tapos babagsak nyo. Babalik ako sa bahay. Ima-manual search ko yung tungkol sa Presidential Decree Act ni President Bongbong Marcos. At ito, yung eleven five nine two, magkakarugtong yan sa eleven nine three four Presidential Decree Act SIM Card Registration Law. Na dito, yung original na marriage contract number ko, yung cedula ko, yung mga, lahat dito na wala, binuro nila sa bagong I C. Yung bagong I C, pinapatakbo na nila. Dahil sa sinasabi ng mukhang kawalangyaan ni Mabel Ibuos. Sa panaginip niya raw, pumunta ako dun sa bahay nila, inabutan daw kami ng asawa ko, nagtatakbo daw ako. At yung nanay niya, pinagsasabunutan yung asawa ko.
Ibig sabihin, kwentong barbero, kasinungalingan, issue. Kusang ginawa, kusang pinag-isipan kung ano yung kwekwento para sa ikasisira ko. Bakit ako tatakbo? Asawa ko, dati ko asawa, tatakbuhan ko. Mga kalokohan mo sa ulo, Mabel Ibuos. At saka yung sinabi mo, nagalit ako, gusto kong kausapin si Eugene, putang ina. Yung ginagawa mo, galit sa kaibigan mo yan. Inggit, Mabel Ibuos, inggit ka. May lihim kang galit kay Eugene Bernardo. Tandaan mo yan. Winawalang niya mo yung sarili mong kaibigan. Tulad ka ng ugali ni Joy Siana Guevara. Sinira mo yung, ni Joy Siana ang ulo ng asawa ko. Ikaw, sisirain mo yung ulo ni Eugene. Ibubuking mo siya, ipapakantot mo siya kung kani-kanino. Mabel Ibuos. Yung profile mo, account ni Eugene Bernardo yung ginagamit mo. Tandaan mo, ipapakulong kita pag hindi ka nagpakatao, Mabel Ibuos. Yung buong pamilya mo, uubusin ko. Papakulong ko lahat.